Isa sa pinakamalaking problemang kinakaharap ngayon ng bansa ang kalinisan sa kapaligiran at maayos na pangangalaga sa kalikasan. Ngunit pinatunayan ng isang barangay sa Porac, Pampanga na walang imposible kung bawat isa ay magtutulungan at magkakaisa para sa isang layunin. Pinarangalan kamakailan ng Department of Health Central Luzon bilang cleanest and healthiest barangay sa buong rehiyon ang Barangay Balubad sa bayan ng Porac, Pampanga. Karagdagang pagkilala na naman sa naturang barangay na napakarami na ring parangal na natamo dahil sa kalinisan. Upang alamin ang sekreto ng kanilang tagumpay, personal na tinungo ng CLTV News ang naturang barangay. Sa bungad pa lamang sasalubong na ang signage na ito na nagpapakita ng goal ng barangay tungo sa kalinisan. Bawat harapan ng bahay ay may sariling taniman ng gulay at mga halaman. Hindi na kailangan bumili pa ng gulay dahil ang kailangan sa pagluluto, inaani na lamang daw nila sa kanilang bakuran. May kanya-kanya ring basurahan ng bawat bahay at talagang sinusunod ang segregation. Ang mababang paaralan ng Barangay Balubad, luntian ng kapaligiran at walang basurang makikita sa lugar. Meron ding munting Material Recovery Facility o MRF ang Barangay Balubad kung saan iniipon ang mga basurang maaari pang pakinabangan, samantalang ang mga nabubulok naman ay ginagawang pataba. Ayon kay Felix Garcia, residente sa lugar at kabilang sa mga nagsimula ng proyektong kalinisan sa Barangay Balubad noong 1970s. Nagsimula daw ang lahat sa isang hamon na kanilang natanggap na gawing model community ang kanilang barangay para sa isang national competition. Hindi pa daw ganito kalinis at kaluntian noon ang kanilang barangay, kaya naman kinailangan talagang himukin ng bawat mamamayan na makibahagi para sa paglilinis at pagpapaganda upang maipanalo ang kompetisyon.
So first that you are going to do is divide the barrio into 7 puroks. Each purok must have a set of officers. I assign one teacher for every purok to just to motivate them. Ano gagawin lang, pare? Isa, beautification. Beautify natin. Start beautification of the barangay.
Tapos pagtatanim.
Tatrabaho na bukas. Sabi niya, lahat. Tinawag, trabaho na.
Nagtrabaho.
Nauna yung purok 2. Na nagandaan.
May sa ano.
Pagkatapos, sumunod na yung purok 1. And then, na-challenge yung purok 3.
So lahat na nagsiganda.
Sumusunod na parang kung lahat ng 7, kung nag-beautify na.
Taong 1976, nakamit ng Barangay Balubad ang ikalawang parangal sa National Green Revolution Contest. Ayon kay Balubad Barangay Captain Jun Ocampo, hanggang sa ngayon ay namemente na daw ang kanilang nasimulan at nagpatuloy ang pagkamit ng parangal mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan dahil sa kalinisan. Ang kanilang sikreto?
Nakikisa kung ano ang layunin namin sa barangay, kung ano ang project namin. Masisipag yung mga kabarangay ko sa Balubad. Tinuturuan namin kahit na yung mga bata kung paano ilagay o I-segregate yung basura nila. O siyempre masaya, lalo na yung kabarangay namin dahil naging modelo ang barangay namin sa kalinisan.
Dahil sa tagumpay ng Barangay Balubad, nahikayat din ng Porac, Pampanga, partikular ang DILG Office na ilunsad muli ang kanilang Clean and Green Competition sa 29 na barangay ng bayan.
Kasi palagi na lang nating ina-attribute yung pagdami ng sakit sa dumi, problema natin sa basura, yung climate change natin. Kaya yung clean component para dun sa sakit, and then yung green component naman para tumulong din kami to combat climate change. Para maging malinis at luntian ang Porac.
May pinagkaloob na puhunan sa bawat barangay para sa kanilang Clean and Green projects. At kung sino man ang best performer at most improved barangay ay tatanggap ng 300,000 worth of projects at 50,000 pesos cash prize. Tunay nga ang lahat ay mapagtatagumpayan kung bawat isa ay may partisipasyon, lalo na sa isang magandang layunin. Kasama si cameraman Mark Pare, ako si Aizeline David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.
Para po sa inyong reports, comments or messages, itype po lamang ang balitaan space, ang inyong report or comment space, pangalan at ipadala sa numerong 0918-854-2159 para sa mga smart subscribers o 0905-375220 para sa mga Globe subscribers. Maaari din po kayong magpadala ng email sa news@cltv36.tv. Makibalita at magkomento na rin gamit ang inyong Facebook account. I-type lamang po ang CLTV36. Maaari din po kayong tumawag o mag-fax sa 045-963-9902.